Ayan, ang laki, oh. Grabe. Napakalaki. Ayan siya, oh. Grabe ng kalabasa to. Lalaki, ayan, oh. Ayan, oh. Super big. Oh my God. Ayan, ang lalaki, oh. Wow. Grabe. <laughs> So, ayan ang ating mga na-harvest na ano, kalabasa. Ito pa, oh. Wow! Ang kalabasa, oh. Yan ang kalabasa ni Inday. Ito pa, oh, ang laki. Wow. Pitasin na natin ito. Ganda, oh. <laughs> Ang ganda ng kalabasa. Yan ang kalabasa. Ang dami pa nito. Ito, oh. Pitasin ko na to kasi kinakain lang siya ng ano, ng animals dito sa farm. Diba? Ayan siya. Diba? <laughs> Ang daming kalabasa. Ayan siya, oh. Ang laki, grabe. Ayan, oh, may kinainan siya. Kaya, ayan, pitasin ko na yung mga ano. Ito, hindi ko yan pipitasin kasi kinainan na siya eh. So, ito, hanap pa rin tayo. Oh, ang laki nito, oh. Kunin ko na to. Ayan, oh, laki. Ay. Grabe. Ang laki ng kalabasa. Yan pa, oh, meron pa dito. Grabe ang kalabasa. Ito, ang dami mo, oh. Ayan, oh. Wow, aray. Ang sakit, may tinik pala ito. Ang bigat. <laughs> Oh, mahuhulog na siya. Ay, mahuhulog na siya. Ayan, oh, ang lalaki. Ang bigat. Ang bigat. Ang bigat sa baba, oh, meron pa. Oh my God. Oh my goodness. Daming kalabasa. Ayan, oh. Wow. Daming gaganda. Oh, grabe. Tingnan niyo siya, guys. Oh, naubos na yung kalabasa. Sino kayang kumain nito? Diba? Ang dami pang kalabasa rito. Ang dami kalabasa kasi kinakain siya. Ito, kinain na rin. Ayan, oh. Oh my God. Tapos ito kunin ko na siya kasi kakainin lang to.
Yan na, mag-gloves ako kasi ang sakit. Natiknik ako. Iwan ko muna siya dito kasi meron pa tayong na-harvestin. Ang ganda oh, ang laki-laki. Grabe, ang laki niya. Yan oh. Yan. Akala ko ito lang. Tingnan nyo naman guys, dito sa kabila oh. Oh my goodness. Kinain talaga siya oh. Grabe. Mabuti itong katabi hindi kinain ito oh. Diba kunin ko na rin to. Kasi kinakain lang siya. Oh my God. Tingnan nyo naman ang katabi oh. Wow. Kinain. Ilagay na muna natin dito. Yung iba nandun sa kabila. <laughs> Oh, diba? Ayan. Ay, laki-laki oh. Ito. Grabe. Grabing kalabasa to ah. Wow, di ba? Ang dami. Ito oh, ang laki laki. Wow. Ang dami na. Oh, ito pala. Uy, oh, yan ang ating mga na-harvest. Ang dami pa rin. Oh, kailangan na natin itong kunin kasi kakainin lang ito ng ano. Ano po, oh, ang dami ito po, oh. Wow! Ang dami bunga. Oh, grabe. Yan ang ating mga na-harvest. So yan guys, ito yung ating mga na-harvest na kalabasa. Marami pa po ito dun sa ano, sa katabi. Kaso ilalagay na muna natin ito sa ating sasakyan. So ayan guys, nailagay na natin yung iba dito sa truck. So hakutin pa natin yung iba. Doon natin siya harvestin banda doon. Ito hahakutin natin siya. So ayan guys, yung iba nandito. Ayan. Yung isa kinain. Ayan, ito pa. Lalagay na natin ito sa truck. Ayan. Saglit lang mga kaibigan at ako ay maghahakot na nito.
So, yan guys, ito na yung ibang nahakot natin. Di ba tayo tapos maghakot? So, ito na siya. O, di ba napakadami nating kalabasa? Ayan, ang kalabasa ni Inday na tanim. Napakalalaki. Ito, oh, grabe, lalaki. Tapos ito, oh. So, ayan, kukunin pa natin yung iba doon. Doon banda siya. Kunin ko siya. Saglit lang mga kaibigan. So ito siya mga kaibigan. Ayan, namitas na rin ako ng talbos ng kalabasa. Ayan siya. Ayan, lagay natin siya dito dahil kinakain daw yan eh. So ayan, ayan siya. Tapos ito, hinahakutin muna natin ito mga kaibigan. So ito na lahat mga kaibigan yung aking na-harvest. Nailagay na natin sa truck. Ayan yung iba. Ayan. So ito ipamimigay din natin tong iba sa ating mga kababayan dahil napakadami. Ayan. Naka-harvest na. Harvest is done. Ayan ang aking na-harvest mga kaibigan. Napakadami. O, diba? Ganda, lalaki. Ano kayang magandang luto dito? Ukoy na kalabasa, tempura, gulay na kalabasa, or ano kaya maganda? So, di ba napakadami ng ating na-harvest. Ayan, o, di ba? Oh. <laughs> Para tayo magtitinda ng kalabasa, guys. So, ayan, thank you for watching. God bless! Ayan, dito tayo sa farm. Ayan, medyo padilim na siya. Padilim na siya, guys. So, ayan. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.